Huy mga bay, bangon na mo. Tanawa sa ninyo. Mm. Tingnan nyo. Lamisa kulang lang sa kiskis. Kapipick up lang ng truck mga bay. Ayan, bago na naman ito. Ayan oh. Bed frame yan mga bay. Pero meron, awa, tingnan mo dito. Grabe ang dami. Kahapon yata mga bay, maraming namasura. Ayan oh, dalawang lamisa. Yan, may mga upuan. Uy, ang dami. Ala, may vacuum pa mga bay oh. Ah, tingnan mo vacuum. Yung papalitan lang ng rug siya. Yan, may namasura daan. Yung kuan ba? Walang, walang bahay. Ala. Ala, ang dami. Hala ka. Tingnan mo. Ang sapatos. Uy, may partner. Agoy. Hala. Hala mga bay, tingnan mo. Wow. Hindi ba nila nakita to? Size ten. Hala. Agoy, magmay na kayo. Ayan, meron pa doon. Oh. Akyatin ko mga bay. Nag-hi lang ako doon sa kaibigan ko na yung ta- babae na walang bahay ba. Ayan, marami dito mga bay. Marami din sa kabila. Pakita ko sa inyo. Yan. Saglit. Grabe ka puno. As in, umaakyat na dito. Ayan. I-check natin yung kabila mga bay. As in, ang dami. Yan. Check natin dito. Kasi baka tinapon na yung mga chocolate na expire. Pero mga bay, apparently, tinatanong ko si Mahal na itong tindahan na to nagbebenta ng expire. Sabi ni Mahal, sa Amerika, legal daw mga bay. Legal dito sa Amerika ang magtinda ng expire. Oo, hindi illegal. Legal po, legal. Ang dami oh, legal. Legal. Kaya kayo, kung sino yung nagbabash sa akin, ah, manahimik kayo kasi magpasalamat tayo na merong tapon mga expire mga bay. Hindi nga natin ma, ano, hindi nga natin ma-provide, di ba?
There's toys every size in here. Literally, like every size I can think.
Ah, you have? Oh, that's good. <laughs>
Yeah, there's like everything. Like,
That's good.
yeah, yeah.
Agay. Oh my goodness.
Uh huh. From eighteen months all the way up.
<laughs> Ayan. Akyat tayo dyan. Akyat ako. Kuha ako ng hagdanan. Ayan. Diyan kayo. Saglit, aakyat si inahan. Akyat si inahan mga bay.
Grabe, ang dami dito tapon ba? Hindi lang natin alam kung ano talaga. Pero kailangan mo talagang bungkalin. Ano talaga, talaga tawag niyan? Bungkalin. Mm. Bungkalin or bungkagin? Bungkagin. O, ayan. So, ayan, dito tayo. Mm. Ay, Maria Jose. Hey, everyone. Masura tayo. Ang dami, oh. Wala, mga antik na kuan ba? Mga vintage na mga ilaw. Awa. Palitan mo lang ng kuan. Ayan, oh, ganito to, oh. Ganito. Hala, ang dami dito. Dito ba? Papanood ko kayo. Papanood ko kayo mga bay. Marami. Mm. Tingnan mo. Ito sa karakter. Ito radyo. Ano to radyo? Ayan, mga clothes. Grabe. Ayan, oh. Kuha tayo ng tsinelas. Tingnan mo. Mm. Ang daming box. Marami to dito mga bay. Wala, hindi to kinalkal. Hindi to kinalkal kasi maraming chichiburichi. Ayan, oh. Ayaw yata nila magkalkal ng ganyan. Marami to. Ayan, oh. Mga pamintal. Sus. Mga bakal. Ano to? May laman sa ilalim, ah. Ano mo? Ang kaibigan ko. Yan, tingnan mo mga damit na sa ilalim nga. Kailangan mo lang talagang <clears throat> bunutin. Ayan, oh. Ayan mo, mga pantalon. Lagay ko dyan. Kunin natin. Laba lang naman kulang yun. Ay, agay, agay. Hmm. Wow. Marami dito, oh. Yan, oh, mga basog plato. Ala. Kalimutan ko. Linggo pala ngayon. Magsimba kami. Ano oras na ba? Ayun, hala. Marami sana mga bay. Linggo pala. E magsimba kami. Sayang. Ayan, oh, mga calculator. Mga ganyan ba? Gusto ko sanang kalkalin to. Mag-spend time dito ba? Kaso, linggo man. Magsimba kami. Nakalimutan ko ay. Tingnan mo. Yan, nasakaan ko.
Magsimba kami. Kalimutan ko, buti na lang naalala ko kung ano araw.
I think you look really nice in that. Girl.
That's nice. Nice.
I feel like you look nicer.
Ow.
And you come
Tinkers activity. Books. Paano ba to? Activity. Ah, para sa bata. Dalhin natin to.
Okay, let me rephrase that. You look nice anyway. You make that shirt look nice though. There you go.
<gasps> Thank you.
Sure.
Wala na.
I like to get my stuff like you know, make sure that
Babalikan ko to after ng church ba? Diretso ako dito. Meron pa kaya to? Or baka may namasura na. May mamasura na. Kasi gusto ko mag-spend ng time. Pag ganito kasing tapon mga bay, may mga vintage yan sa ilalim. May mga luma na mga bag. Tapos mga luma na mga bag, may pera yan mga bay. Kaya babalikan ko siya. Babalikan ko siya mga bay. So ayan. See you guys. Babalikan ko.